Guys, nagluluto ako ng sinigang na tilapia. Tapos, magluto na rin ako ng ulam para bukas. Adobo, baboy. Ayan. Ito yung ulam namin ngayon, sinigang. Tapos, may tira akong isda. Ayan. Ito guys, yung ulam namin. Pang hanggang gabi na to. Hanggang bukas pala. Niluto ko na. Tinatamad na ako magluto. Kasi bukas, gagawin ko maglalaba ako. Marami akong labahan. Ayan. Lagyan na natin yung kahoy. Niliklitan ko lang yung ano, paghiwa kasi. Bango guys. Bango bango. Ayan. Siyempre, palabasin muna natin yung mantika para mamaya. Tapos ito naman yung sigang. Ulam namin ngayong araw na to. Kaya niluto ko na kasi yung adobo ko. Kasi bukas nga, maglalaba ako. Oh! Bakit? Bakit? Napano ka na naman, Tintin? Na?
Guys, patapos na yung sinigang kong tilapia. Tapos yung adobo. Pinapalambot ko pa yan. Ayan, ang aming ulam today. At nagluto rin ako ng meron malunggay. Kasi gusto ko nang may malunggay. Yung tirang isda, yan, ginagawa ko. Kaya nagluluto ko ng, pinapasobrahan ko na kasi hanggang bukas, ganun. Hindi na ako magluluto. Ayan. Ganun ako magluto. Kasi para hindi rin ako napapagod, para isahan na lang din.